Isa sa pinaka-low-key na relationship sa showbiz ay walang iba kundi ang relasyon ni Coco Martin at Julia Montes. Although inamin na nila na more than a decade na ang kanilang relasyon at maraming chismis na meron na silang tatlong anak, ay napapanatili pa rin nilang maging pribado ang kanilang buhay. Pero ang tanong ng mga netizens ay, kailan naman kaya pakakasalan ni Coco si Julia since matagal na silang nagsasama? Kaya sabi ng netizen, syempre, kahit papano, nag-iisip din si Julia kung kailan siya pakakasalan ni Coco. Ang tagal-tagal na nila, pero sana naman ay may plano si Coco kay Julia. Kaya ating alamin ang kanyang interview kung ano nga ba ang ginawa niya kay Julia at ano ang plano niya dito. Very busy ngayon si Coco Martin sa kanyang teleseryeng Ang Batang Quiapo. Samantalang si Julia ay bumabalik na rin siya sa mundo ng showbiz bago siya maglaylo dahil sa hindi natin alam na dahilan. Pero ang sinasabi nga nila kaya siya naglaylo ay dahil nanganak ito sa mga anak nila ni Coco Martin. Although walang direktang pag-amin na may anak na sila, pero obvious naman sa mga pinopost ng mga kasamahan ni Coco at Julia sa showbiz na meron na silang anak. At nadulas pa nga minsan si Willie Revillame na pinasalamatan niya si Coco at Julia at ganun din ang kanilang mga anak. Meron na nga daw silang anak na ang pangalan ay Popoy at Matilda. Pero noong kasagsagan ng 2024 ay nanganak muli daw si Julia. Kaya lang hindi sinabi kung babae o lalaki. Kaya ang sabi nga nila ay tatlo na ang kanilang anak. Ngayon ay very proud si Coco Martin sa pagbabalik ni Julia dahil nagkaroon nga siya ng movie last December na ang title ay Topak. At ngayon naman ay ongoing ang kanyang series na Saving Grace. Kaya naman very proud si Coco sa kanya. At karapatan naman din ni Julia na bumalik sa showbiz dahil marami na rin nakakamiss sa kanya ng mga fans. Ayon pa nga kay Coco ay very proud ako sa kanya dahil napakagaling niyang artista. At nandyan lang ako para sumuporta sa likod niya, ayon pa sa aktor.
Inamin ni Coco na malaki ang kanilang age gap ni Julia. Si Coco Martin ay 43 years old na, samantalang si Julia ay 29 years old. At dito niya na isiniwalat ang detalye ng kanilang relasyon. Inamin ni Coco na nais niyang pumorma noon kay Julia. Edad 14 pa lamang si Julia nung time na gusto niyang ligawan. Pero sinabi nga ni Coco na binasted siya ni Julia Montes. Siyempre napakabata pa ni Julia noon at naiintindihan niya. Pero nung mag 18 years old na si Julia ay tinangka niya muli itong ligawan at dito na nga napasagot ni Coco Martin si Julia Montes, lalo-lalo na na magkasama sila sa movie na Walang Hanggan. Although bali-balita noon na may relasyon nga si Coco at Julia, pero nananatiling tikom ang bibig ni Julia at Coco Martin. Until ilang dekada na nga rin ang lumipas bago inamin ni Coco Martin ang relasyon nila ni Julia Montes. Ngayon ay very open na si Coco when it comes to Julia at tinatawag niya nga itong partner o katuwang sa lahat ng aspeto sa kanyang buhay. Ang sabi pa nga ni Coco, almost every night at sa umaga pagkagising ko, pag may naisip ako na idea, sasabihin ko sa kanya. Magkakape kami, magkukwento ako sa kanya, ayon pa kay Coco. Minsan pa nga paggabi talagang dadaldalin ko yan. Pag may pictorial, ipapakita ko agad sa kanya, ipagyayabang ko. Ayon pa nga kay Coco, masarap na sinashare mo sa partner mo kung anong nangyayari sa buhay mo. Ayon pa nga kay Coco ay tinulungan niya talaga ang kanyang pamilya at lahat ng kanyang kapatid ay stable na. Kaya naman it's time na daw na bigyan niya naman ng time ang kanyang sarili at ang kanyang magiging asawa at mga anak. Nagnenegosyo na ngayon si Coco Martin. Ngayon ay pinasok na ni Coco ang mundo ng pagnenegosyo. Marami na rin siyang mga investments. At sabi pa nga ni Coco kay Julia ay, ako na ang bahala sa'yo. O diba, napaka-sweet naman ni Coco Martin. Sinabi ni Coco na proud siya kay Julia dahil kahit hindi ito abala sa teleserye noon, ay abala naman ito sa pag-i-improve ng kanyang sarili. Ayon nga kay Coco, may pagkakataon talaga na sinabi ko sa kanya kung ano yung pangarap mo, tuparin mo. Pinag-aral ko siya ng culinary at ngayon ay magaling na siyang magluto.
O diba makikita naman natin sa Instagram ni Julia na minsan nagpo-post siya ng mga food at especially nagluluto siya ng mga favorite ni Coco. Ayon pa nga kay Coco, gusto rin ni Julia na makatapos ng pag-aaral. At sabi niya nga dito, ako na ang bahala sa pagtatrabaho. Basta gusto ko siya, matupad niya lahat ng dreams niya. Gusto ko lahat ng pinagtatrabuhan niya, lahat ay kinikita niya, ay gusto ko kanya lamang yon. Hindi ko yun pakikialaman. Ayon pa nga kay Coco ay gusto ko maibigay mo yung pangarap ng lola mo, ng pamilya mo para sa kanila. Kasi ako kaya ko ng sarili ko eh. Dagdag pa ni Coco. Ako na ang bahala sa'yo, arbor na kita. Bilang lalaki, ako yon, responsibilidad ko yon. O diba, napaka-sweet naman ni Coco, sana all, diba? Tinanong si Coco kung paano nila napapanatili ang kanilang pagmamahalan. Ayon nga kay Coco, ako yung naging tatay, kuya, kaibigan at best friend ni Julia. Ang kinakaganda kay Jules, pati sa pagsasamahan namin, nakikinig siya sa akin. At ganun din naman ako sa kanya. Pag siya ang nag-a-advise sa akin kung anong nakikita niya, give and take, ayon pa sa aktor. Sabi ko pa nga sa kanya kung gusto niya pang mag-aral at gawin lahat ng gusto niya, gawin niya na. Ako nang bahala sa kanya. Sabi pa nga ni Coco. Pero sa tanong naman kung kailan kaya sila ikakasal. At sabi nga naman ni Coco ay darating naman tayo dyan. Siyempre, surprise yon. Alam ko naman, lahat ng babae pangarap yon, di ba? Kaya abangan na lang natin. At for sure, ay gusto kong ibigay lahat ang the best for Julia. Kaya pala nang tinanong si Julia dati sa kanyang interview kung kailan ba sila ikakasal ni Coco, ang sagot nga lamang ni Julia, let's cross the bridge when we get there, ayon pa sa aktres. Since very vocal naman na si Coco Martin about Julia Montes, ay abangan na lang natin kung kailan din niya i-announce kung kailan sila magpapakasal. For sure, pinaghandaan naman ito ni Coco dahil sinabi nga niya na lahat ng gustong gawin ni Julia ay gawin niya na at siya na ang bahala dito. O diba, sino naman ang hindi magmamahal sa isang Coco Martin? O diba, sabi din ng netizens ang haba ng hair ni Julia Montes. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Bye!